Unang update, mga boards. Sa loob ng 1,139 days na digmaang Russia at Ukraine simula ng unang pagsalakay ng mga Ruso sa teritoryo ng Ukrainiano noong February 24, 2022. Umabot na nga ba sa milyon ang nasawing sundalong Ruso sa battlefield at 1,330 sa mga ito ang kinitil sa loob lamang ng isang araw nitong mga huling labanan? Pangalawang update, Chinese troops sumali na nga ba sa digmaan at nakipagbakbakan sa loob ng Ukraine? Kasabay nito ang 3,000 sundalong North Korean na idinagdag ni Kim Jong-un upang tumulong sa Russia sa rehiyon ng Kursk. Pangatlong update, 10-10,000 Russian troops ang umayaw na makipaglaban sa mababangis na mandirigmang Ukraine at tumakas sa labanan. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, mga boards, baka pwedeng pakilike ng videong ito. Malaking bagay ang inyong like sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Sa unang bira, mga boards, ang mga nasawi sa labanan ng hukbong Ruso sa Ukraine mula February 24, 2022 hanggang April 9, 2025 ay umabot sa halos 923,670 na mananakop, kabilang ang isa pang 1,330 na tropa ang nakitil o nasugatan sa bakbakan noong nakaraang araw. Sinabi ito ng General Staff ng Armed Forces of Ukraine sa Ukrinform News. Sinira rin ng mga Ukrainian defender ang 10,554 na tangke ng kaaway, 21,172 armored combat vehicle, 25,786 artillery system, 1,354 multiple launch rocket system, 1,124 air defense system, 370 aircraft, 335 helicopters, 31,846 unmanned aerial vehicles, 2 warship, 1 submarine, 43,050 motor vehicles, at 3,789 special equipment units. Tulad ng iniulat ng Ukrinform, noong alas 10 ng gabi ng April 5, 152 combat clashes were recorded at the front. Samantala, nahuli ng mga tropang Ukrainian ang dalawang Chinese nationals na lumalaban sa hanay ng militar ng Russia laban sa Ukraine, sinabi ni President Volodymyr Zelensky noong Abril 8. Mayroon umano silang impormasyon na mayroong higit sa dalawang tulad ng mga Chinese citizens sa mga unit ng mananakop, mayroon silang mga dokumento ng mga bilanggo, mga bank card at personal data. Nakipagsagupaan ang mga tropang Ukrainian sa anim na sundalong Chino malapit sa mga nayon ng Tarasivka at Bilohorivka sa Donetsk Oblast.
Ang dalawang nahuli ay hawak ng Security Service ng Ukraine, ayon kay Zelensky. Inatasan niya si Foreign Minister Andrii Sybiha na agarang makipag-ugnayan sa Beijing upang matukoy kung paano tutugon ang mga opisyal ng China. Sinabi ni Sybiha na ipinatawag ng Ukraine ang Charge d'Affaires ng China upang ipahayag ang pagkondena at humingi ng paliwanag hinggil sa usapin. Ang mga Chinese citizens na lumalaban bilang bahagi ng invasion force ng Russia sa Ukraine ay naglalagay ng tanong sa ipinahayag na paninindigan ng China para sa kapayapaan at sinisira ang kredibilidad ng Beijing bilang isang responsableng permanenteng miyembro ng UN Security Council. Binigyang diin ni Zelensky ang maliwanag na pagre-recruit sa mga Chinese citizens, direkta man o hindi direkta, ay nagha-highlight sa pangako ng Kremlin sa pagpapatuloy ng pagsalakay nito. Kaya naman agad idiniin ni Zelensky na talagang kailangan nila ng reaksyon dito. Isang reaksyon mula sa Estados Unidos, Europa at lahat ng tao sa mundo na nagnanais ng kapayapaan. Idinagdag ni Zelensky na ang China ay isa pang bansa, kasama ang Iran at North Korea, na sumusuporta sa Russia sa digmaan nito laban sa Ukraine. Ngunit may pagkakaiba. Ang mga North Korean ay nakipaglaban sa Ukrainian sa direksyon ng Kursk at ang mga Chino ay nakikipaglaban sa teritoryo ng Ukraine. Ang China ay naging isang pangunahing estratehikong kasosyo sa Russia mula nang magsimula ang ganap na pagsalakay, pagpapalawak ng kalakalan at pagiging top supplier ng Moscow sa mga dual-use goods na ginagamit sa weapons production. Ang pahayag ni Zelensky ay kasunod ng naunang pag-deploy ng hanggang 12,000 North Korean troops sa Kursk Oblast noong nakaraang taglagas upang suportahan ang mga puwersa ng Russia sa pagtataboy sa isang Ukrainian cross-border incursion. Unang nakuha ng mga tropang Ukrainian ang humigit kumulang 1,300 square kilometers bago itinulak pabalik sa isang kontra-opensiba na pinalakas ng mga unit ng North Korean. Ayon kay Zelensky, ang mga unit ng North Korean na nakikipaglaban para sa Russia ay nagdusa ng humigit kumulang 4,000 casualty, dalawang katlo sa kanila ang namatay. Bilang tugon, iniulat na inilipat ng Pyongyang ang karagdagang 3,000 na sundalo sa Russia noong Enero at Pebrero upang mapuna ng mga pagkalugi. Ito ang ulat ng AP noong Marso 27. Bilang karagdagan, 10,000 sundalong Ruso ang tumakas sa digmaan.
Mula nang magsimula ang malawakang pagsalakay sa Ukraine, ang mga korte ng militar ng Russia ay nagpasa ng mga mass sentence sa desertion at simulation of illness. Sa Kola Peninsula at iba pang mga rehiyon sa hilagang Russia, ang bilang ng mga kaso ay lumampas sa 800. Ang 800 ay kaso pa lamang yon. May pagkakataon na sa isang kaso ay lampas sa 100 individual ang inuusig dahil sa pagtakas sa labanan o pagtalikod na lumaban para sa Russia o sa talakitok na si Putin. Mga boards, batid ko na maraming naglulumikot sa inyong isipan ang tungkol dito. Pero hayaan ninyo aking ipaliwanag ko sa inyo ang mga patunay na ang mga sundalong Ruso ay talagang napipilitan lamang na lumaban sa teritoryo ng Ukraine sapagkat ang Russia at Ukraine ay nagmumula sa iisang lahi. Ang mga Russian garrison courts ay may abalang araw dahil tumataas ang bilang ng mga sundalong Ruso na tumatakas sa digmaan. Noong 2021, bihira ang mga ganitong kaso, ngunit mula noong 2022, mayroon ng libu-libo sa buong bansa. Binilang ng Barents Observer ang bilang ng mga hatol na inilabas ng mga hukuman ng militar sa hilagang rehiyon ng Russia. Sa batas kriminal ng Russia, ang pagtanggi ng militar na maglingkod ay nahahati sa ilang kategorya. Ang hindi autorisadong pag-abandona ng isang unit, Artikulo 337 ng Criminal Code ng Russian Federation, ay kapag ang isang serviceman ay umalis sa kanyang lugar ng serbisyo ng walang pahintulot, ngunit walang malinaw na intensyon na ganap na iwasan ang serbisyo. Ang desersyon, Artikulo 338, ay isang mas malubhang krimen, isang mulat at huling pag-alis na may layuning hindi na bumalik. Minsan sinisimulan ng pagsisiyasat ang kaso bilang desertion, ngunit madalas itong i-reclassify ng mga korte bilang hindi autorisadong pagliban, lalo na kung kusang bumalik ang serviceman. Ang iba naman ay nagsasakit-sakitan. Ito ang faking illness na nakapaloob sa Article 339 ay isa pang paraan ng pag-iwas, kung saan sinusubukan ng isang serviceman na iwasan ang serbisyo sa pamamagitan ng pagpapanggap na may mga problema sa kalusugan. Gayunpaman, ang mga kaso sa ilalim ng artikulong ito ay hindi masyadong madalas na sinisimulan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng mga artikulo ay pangunahin sa mga salita at maximum na mga termino. Ang desersyon ay may kaparusahan na hanggang 15 taon. Ang hindi autorisadong pagliban o AWOL ay hanggang 10 at fake illness hanggang 10 taon din.
Ang mga datos na aking babanggitin katulad ng mga bayan ng militar sa Kola Peninsula, ang rehiyon ng Murmansk ay ang tanging rehiyon sa Hilaga kung saan ang anim na Garrison Military Court ay sabay-sabay na nag-ooperate. Direktang nauugnay ito sa siksik na presensyang militar ng rehiyon. Ang Northern Fleet ay nakabase dito kasama ang mga estratehikong submarino, Air Defense Unit at mga coastal troops. Ang Murmansk Garrison Military Court ay naglabas ng 152 na sentensya sa kurso ng dalawang unang taon ng malawakang digmaan. Sa rehiyon ng Arkhangelsk, ang mga kaso ng pagtanggi na maglingkod ay ipinamahagi sa tatlong korte ng garrison, sa Arkhangelsk, Severodvinsk at Mirny. Ang Arkhangelsk Garrison Court ay nagtala ng 114 na sentensya. Sa Republic of Komi, mayroong isang korte ng militar na gumagana, ang Vorkuta Military Court. Pagkatapos ng 2023, nagsimula itong mag-publish ng mga desisyon na may mga pangalan ng mga individual na kasangkot. Sa kabuuan, mayroong 75 na desisyon sa mga artikulong militar. At sa Republika ng Karelia, ang Petrozavodsk Garrison Military Court, ang nag-iisang korte ng militar sa Karelia, ay naglabas ng 136 na sentensya sa mga artikulo ng militar sa loob ng 2 taon ng digmaan. Sa buong Russia, kung susumahin natin ang lahat ng nabanggit na desisyon ng mga korte ng garrison sa Hilagang Russia, mayroong higit sa 800 desisyon ng korte sa ilalim ng Artikulo 337, 338 at 339 ng Criminal Code simula sa tagsibol ng 2022. Ito ay isang minimum dahil maraming mga korte ang hindi nag-publish ng mga desisyon o itinatago ang mga ito sa ilalim ng mga pangkalahatang tuntunin. Ang mga hilagang rehiyon, lalo na ang mga may base militar, ay mga lugar na ngayon kung saan tumatakas, nagtatago at may pekeng sakit ang mga tauhan ng militar. At pinapataas ng mga korte ng militar ang daloy ng mga sentensya. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay, ang mga sundalong Ruso ba ay talagang low moral na sa digmaang hindi nila nais? Kung kaya napipilitan din si Putin na kumuha ng mga mandirigma na nagmumula sa China at North Korea. Ano man ang iniisip mo? Sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli. El Profesor.